Ayan, ayan na po ang ating nilutong kinamatisang manok. Ayan po yung ating niluto ngayon. Niluto na siya. Ayan. Kakain na po tayo ngayon. Sige po, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat po. Oh, magandang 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 tanghali sa inyo lahat. Ito, magluluto po tayo ng kinamatisang manok. Kinamatisang puwet ng manok yan. Yan. Parang style mechado gagawin po natin. Ah, yan po yung pinaka-puwet ng manok yan. Oh. Yan. At lalagyan po natin siya ng itlog. Ayan po. Samahan natin siya ng itlog. Apat na piraso. Ayan po. Ang niluluto natin na kinamatisang manok. Tsaka meron po tayong patatas at dalawang carrots. Ayan po. At ito po yung ating mga sa panggigisa natin. Meron po tayong sibuyas, kamatis, at bawang. Dinamihan ko na po yung kamatis dahil ayan po yung magpapalasa po dyan yung kamatis natin. O ngayon, sisimula na po natin maggisa. Meron na po akong pinainit na mantika sa kaserola yan. Papait tayo ng ating bawang. At lalagyan na rin po natin ang ating sibuyas. Yan po ang ating recipe natin ngayon ay kinamatisang manok. Puwet ng manok pala. Hindi manok. Oh, manok rin. Puwet ng manok. <laughs> Hindi kasi po, totoo lang po yung mga puwet ng manok. Uh, binigay lang po sa kanya. Hindi po kasi inaano sa amin yan. Dito sa Saudi, hindi po inaano ng mga kusinero, hindi kinukuha yan. Eh, tinatanggal nila yan. Eh, sayang naman yan, no? Di ba? Uh, kaya yan, niluluto ko siya. Binibigay sa akin, hinihingi ko talaga yan. Pag uh, tinatawagan ako para bigay lang sa akin yan. Sayang naman, no? Tsaka yung mga backbone ng manok, binibigay rin po sa akin yan. Ito, sabay natin sibuyas, kamatis. Ayan lang po muna natin lumambot yung ating kamatis at uh, pag malambot na, tsaka natin lalagay yung pinakamanok natin.
O, ayan. Ilalagay na po natin ang ating puwet ng manok. Ayan po. Ilalagay na po natin lahat yan. At ating sasangkutsahin po yan. Umiikot pati kasirola natin. Yan, hintayin lang po natin siyang masangkutsa para lumabas yung natural na sabaw po niya. Takpan lang po muna natin. Ayan po, kunin na po natin itong ating manok. At ilalagay na po natin ang ating carrots at yung patatas. Ano lang po natin. Ayan lang po natin masangkot siya sa sarili niyang tubig niya ng manok. Ayan po. Takpan muna po natin. O ayan, titignan na natin. Ayan, kumukulo na po siya. At ilalagay na po natin ang ating itlog. Iniwa-hiwa ko po yung mga itlog na yan. Iniwa-hiwa ko po yan para dumami-dami rin siya. At lalagyan na po natin ang ating pampalasa. At as, lagyan po natin ng patis-patis po pang titimpla natin. Tansyado lang po, tansyahan lang. Yan. Ayan po ang ating recipe ngayon, no? Hintayin lang po natin na lumambot siya. Takpan uli natin para pagbalik natin, titikman na lang natin kung okay na lasa. O ayan, tignan na natin kung ayos na. Ayan po, ayos na po ang ating nilutong kinamatisang puwet ng manok na may itlog. Tikman na po natin ano, kung ayos na po yung lasa.
Ayos na po ang lasa nito. Alat tsaka yung ano niya, yung lasan-lasa niya. Yan po, meron nilagyan po natin yung itlog, tsaka yung puwet ng manok. Yan po yung puwet ng manok na merong patatas at carrots. Ah, sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po magustuhan niyo po nitong aking recipe ngayong araw na to, ang kinamatisang puwet ng manok na may kasamang itlog. Sige po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!